Hi guys, this is me, Anjy. So magpaporga diay mi ron. Let's go!
Puchi King.
Kunitan. Taba.
Taba.
Dali, chicken, dali, dali.
Kuniti ang ano ha?
Hindi, chicken.
Kaluoy, Chiking, open.
Open, open. Ah, ay, diretso na yung sentro.
Sentro. Ah, mana chiking. Okay na? Iyang gitilapan.
Oh, sige na lang.
Puchi King lah.
Asa mo to sumot?
Very good night.
Butang ng pagkaon diri.
Purga na jud chiking.
Wala na oy, lumayas eh.
Lo lo lo. <laughs> Pero Mochi ah, butana. <laughs>
Just meron sa taon ay.
Ang kabot ni Mochi. Migo. <laughs> No.
Tara si ano, oh, Michi.
Dali.
So si Michi na sunod. Diretso.
Ah,
Ah, Dali.
Ah, Michi ah.
Ki ana para matilawan niya.
Good, good. Na.
Mana Michi? Buta na Michi, unya na na siya mukaon.
Sila sa kaon na siya.
Mingming na lang day kulang guys.
Mingming na lang.
Oh, mga nawong sa gipurga. <laughs> Puchiking. Mga nawong guys sa managpurga oh.
Si Pachiking man naman oh.
Bamboo.
Si Kuan.
Barley. Ah, Muchi oh. Takas Muchi oh.
Si Mingming na na og si ano.
Ara. Human na day si Butog og kuan purga no. Oh, kaduha ni siya kay dako man daw.
Duha ka duha ka ML.
<laughs> Wa na videohan no kay oh, duha ka 2 ml siya. Kay dako naman. Ah, butchog. Wa na videohan oy kay na purga na day. Na siya diri, tan-aw siya diri oh. Sunog ang basura, di ba? Si Mingming humana sad to siya. Layas na pod. Tora Michi. Human nagpurga ng buing. Michi! <laughs> Tulog na siya diha.
Tugon na sila basta purga.
Oh. Tulog Michi dito. Tulog na siya pag human purga.
Kita mo na ko kanang brown masinga na.
Michi.
Ang ibang ba bitok.
Ay si tong Brownie.
Yung taas yung bitok isa nagsuka dito gyapon.
Oh, nagsuka day bantog ragi papurga sila no. Si Brownie to. Silig na diri. Ang ni dire. Play na mo sa likod. Hapit na tubo ng buko. Oh, buko. Yes. Tirag katog. Mitchay pa na human burga no. Ah, wala kay layas. Sige glaglaag.
Ikot.
Oh.
Ano?
So yes. Tulog na dis Mingming no kay human magpurga ang buing. Wa na na videohan kay layas. So gikalit na siya purga. So mo dining epek kanang matulog sila para na di makita og kanang pagkaon. So yeah, mo na to. Mitchay may wala kay laagan. Kani nagsunog diri niya. Nang eh, tapos kanang kuan tawag ni. Nag-harvest og sili. Ito this Michi. Oh. Gi-harvest na daan oy kay wala mo kuha. Hala. So kani na-harvest na nako. Kani na nabilin kay syempre green pa man di pa putlo no. So mo ni may among munting kuan farm. Sanchez Farm. Wow. Mo ni wala kayo nako gi ano tanan mo to. Uy! Oras buto gay guys.
Uban-uban na po na siya. Ano na siya? <laughs>
So,
Mana po dik puro ganing buing.
oh, ikaw, butog eh.
Dako eh.
Hmm?
Ano? Ay, sus, sus, sus. Huh?
Bata man na kayo.
8 months pa ba ni guys? Mura na siya 1 year. <laughs> Bot lagi. <laughs> Butog oh, buing kayo. <laughs> 2 ml ba ka butog? Dako kay ka no? No. No. Wala siya. This is our life. Ganto, ganto lang. Basura. Baba? Wala na. Maura na. Dudes. Kaon na sila oh. Human na sila porga. So, kaon sila. Pagkaon karon. Wala man si Mochi kay nila nang luod di ay nang luod.
Magbutang kag tubig na.
Nang luod. So, naabot na di si Mochi torang buing oh. Ika dis gawas. Kaon ng buing. Nagaw na po na ron. <laughs> Alright, ang dog food siya mga buing oh. Hala, naghulat si Bunim. Tamakan. Sa, kulang mag-isa pa.
Hindi na. Naman. Taga itong isa.
Bambu, nawala si Bambu. Bambu! Ah, wala si Bambo.
Ito, tuon.
Ora. Tao ng mga buing. Hala, hala. Si Birdie. Hala, nisakay ng isa. Kulang, nawa si Bambo pa. Buing, nawa si Bambo. Uy. Eh, ito ani, papa, papa dito. Ay, ay, kulang si Bambo. Asa naman to?
Kuya ko na yung tiyan, nabusog.
<laughs> Ah, si Bambo dai.
Hindi.
Bambo.
Busog siguro ang buang na eh. Yeah.
Busog eh, dako na kay na oy.
Hindi, basta nga.
<laughs>
<laughs>
Buang. Ay. Busog guro si Bambo, guys.
Ang dako magtiyan. Ay, gamay.
Pila-pili butog. Sige na ni siya kaon, guys.
Daan pa yung gamay.
<laughs> Sige na kaon. Aw, sige man kaon si Butchog. Aw, juju.
Special treatment ng gamay.
Nagkaon. Special treatment ang bayot. Char. Siya bayot is Bambo man ito. <laughs> Guys, nagmukbang si Mochi no. Tapos gitan-aw ni Pochi King. Arang buing oh, Mochi oh. Nagmukbang kay late man niabot. Tas kaning isa ni tan-aw. Buing. Pero nahuman naman nagkaon si Pochi King. Human naman nagkaon no, dako na kay nawong. <laughs> Kato lang jud si Mochi kay late man siya niabot. Lagan na. Kani stay at home man na siya. So naa pod diri sila sa gawas no. Kaon gyapon sila kauban nilang mother. Mother tapos ilang kuya. Botog. Kaon man na siya oh. Oh. Mitchay kay kuan. Kaon pod na sila. Salo-salo man ni sila. Hala, hala, hala. <laughs> Barley! Ano barley oh, buing is barley. Mura na ilang daily life. Wow.